Good everyone! It's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh ibabahagi ko sa inyo ang aking ten tips for mid-game dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so parating na tayo sa mid-game and lumalawak na rin yung kaalaman natin about sa laro. Kaya ngayong araw, eh isi-share ko naman sa inyo ang sampung bagay na mahalagang malaman nating lahat para tuloy-tuloy yung progress natin. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa Sakray Memory. Okay, so itong Sakray Memories ay nakukuha sa Palace of Ghost and Dark Finale. Depende sa kailangan mo. Yung Sakray na nakukuha sa Palace of Ghost ay pwedeng i-equip sa weapon and accessories. And yung galing naman sa Dark Finale ay sa armors ata ini-equip. So yung mga Sakray ay merong tatlong rarity, ang green, blue, and purple. Anong pinagkaiba nila? Yung green ay hanggang level ten lang, blue ay hanggang twenty, and purple is hanggang thirty. So pwede mo siyang palevelin gamit ang Memory Afterglow na makukuha mo either sa instance mismo, sa adventure shop, or kapag nag-dismantle ka ng mga Sakray. And every ten levels ay makakakuha ka ng isang substat randomly. Pero pwede mo siyang piliin kung gagamitan mo siya ng Memory Crystal Core. Sa instance or sa adventure shop mo rin siya makukuha. So ang goal natin dito ay makakuha ng puro purple na Sakray. Ipa-level thirty natin sila, then lagyan natin ng mga stats na magagamit natin sa kanya-kanya nating build. Next is Magic Sewing Machine. Okay, so pag pumunta tayo sa Guild Hall, sa pinaka left side ay may makikita tayong Reinforce slash Mithril Refine. Ma-unlock nyo lang to kapag pinalevel siya ng mga guild officers. Kaya mas maganda kung sasali ka sa mga active guilds. So sa Sewing Reinforce, eh pwede tayo dyan kumuha ng extrang H P. Need lang natin ng Mithril and Zeni. At sa Mithril Refine naman, eh pwede nating i-refine yung mga headwears natin. Mas mataas yung level ng sewing machine ng guild nyo, eh mas mataas din yung pwede mong i-refine sa mga headwears. Kaya kapag nakita nyong upgrading tong machine na to, eh subukan nyong sagarin yung donate. Dahil bukod sa makakakuha tayo ng guild country, eh mas bibilis pa siyang mag-level up. Next is enchants. Okay, so may mga nagtatanong kung bakit daw ang dami ko ng enchants. Yun ay dahil palagi ko siyang pinapalo. So pag pumunta ka sa Prontera, then Adventure Shop, eh makikita nyo yung enchantment store. So dito, eh bibilhin nyo lahat ng Mora coins na kaya nyong bilhin. Around one hundred lang yung cap niya every week, kaya huwag nyo siya kakalimutan bilhin. And also, pwede rin tayo gumamit ng mga enchantment vouchers para sure na makakuha tayo ng special enchants. Makukuha naman natin yon either dito sa enchantment store or sa Thanatos Tower. Kahit hindi mo matapos lahat ng floors, eh makakakuha ka na agad ng voucher. Need nyo lang patayin yung mga boss. Kaya dapat weekly eh ginagawa natin to.
Next is headwears and costumes. Okay, so ang dami nagtatanong sa kung saan ko daw nakuha yung costume na gamit ko. So meron siyang tatlong source, either random loot sa chests ng adventure topic or sa mga instance, specifically sa Ponape Museum Island and Exploring Lost Isle. Mahirap to silang tapusin since need mo ng mataas na progress and madami siyang mechanics. Pero worth it naman yung rewards dyan dahil bukod sa chance na makakuha ng costumes, eh pwede rin tayo makakuha ng rare headwears na may solid na stats. Kaya panigurado, dito tayo kukuha ng endgame headwears natin. Next is M V P card draw. Okay, so alam naman nating lahat na pwede tayo mag-draw ng cards sa Combined Fate gamit ang one thousand five hundred Nolan cards and one M Zenny. And kung sobrang malas mo sa draw, kagaya ko, na bukod sa pangit na nga yung stats ng mga nakukuha, eh hindi pa sila nabebenta sa exchange. So yung pwede natin gawin dyan, eh isalvage sila. Dahil bukod sa makakakuha tayo ng gram dust, eh makakakuha rin tayo ng gram crystals. And kapag nakakuha na tayo ng twelve na ganon, eh pwede na tayo mag-roll sa M V P card crafting, wherein puro M V P cards lang ang pwede mong makuha, wala nang mini cards. Next is card upgrade. Okay, so pag pumunta ka dito sa card customize, eh makikita mo lahat ng cards na pwede mong i-upgrade. Tignan mo na lang yung stats ng lahat para malaman mo kung ano yung magandang card para sa build mo. So, for example, nakakuha ka ng doppel card sa event kagaya ko. Ang kailangan lang natin is yung mismong card, two thousand na gram dust, and two M Zenny. Eh, saan naman ba nakukuha ang gram dust? Either sa Oracle Dungeon or kapag nag-salvage ka ng cards. ten gram dust sa puti, twenty naman sa green, thirty sa blue, and hindi ko lang sure sa purple and M V P cards. one hundred ata. Pero kada salvage mo, eh may chance ka pang makakuha ng konting extra na gram dust. Kaya kung need mo ng two thousand gram dust, eh kailangan mo ng total of one hundred green cards maximum. Next is deposit. Okay, so ngayong mid-game, eh most likely matataas na yung upgrade ng mga equipments natin. Meron na din tayong mga kailangan na cards, et cetera. Eh saan pa ba tayo huhugot ng additional stats? Sa headwear and card deposit. So sa headwear, eh dito yung madali. Kailangan mo lang tignan yung mga deposit stats na bigay ng mga yan, then craft headwear. Yung resources lang ng pang-craft yung poproblemahin mo. Sa cards naman, eh medyo mahirap since karamihan sa mga yan is snapping or mahal ang presyo sa exchange. And personally nga, eh, yung mga nakuha ko lang sa Oracle Dungeon yung dinedeposit ko. And huwag nyo kakalimutan gamitin yung filter feature para hindi nyo na kailangan isa-isahin yung mga cards para lang makita yung stat na bigay nila. Next is quests. Okay, so kung madami kayong time and nakukulangan pa kayo sa dailies, eh pwede nyo tong gawin. So sa iilang towns, eh merong mga kulay purple na quests and madami yon. So pwede nyo silang i-grind para makakuha ng ekstrang X P and Zenny. Around mga fifty to one hundred K X P yung pwede natin makuha doon per quest. Kaya worth it naman silang gawin.
And kapag naubos nyo yon, eh meron pang daily quests na pwede nyong gawin araw-araw. Punta lang kayo sa Gingerbread City, then sa twelve o'clock ng map, eh may makita kayong tatlong N P C na may gift box icon. Gawin nyo lang yung mga quest na binibigay nila. Around nine pieces yon. Next is Aesir Materials. Okay, so alam naman nating lahat na sobrang laki ng impact ng Aesir Monument sa build natin. Madali lang naman siyang kalikutin, pero ang poproblemahin lang talaga natin is kung saan makakakuha ng guild country and gold medals. Kaya ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang source niya bukod sa guild donation. Una is pwede siya makuha sa Magic Sewing Machine. Kapag upgrading siya, eh pwede tayo makakuha ng guild country doon. Sa Echoing Corridor Shop, meron dyang gold medals and guild country. Sa Valhalla Ruins, which is napakadami ng bigay. Sa Daily Shop na Assistance Medal of Honor yung pinambibili. Sa U F O Shop na Flora Coins yung pinambibili. Yan yung coins na nakukuha natin sa U F O event. And sa Honorary Merchant sa Prontera, katabi ng mga training dummy, honor proof naman yung pinambibili dyan. And last but not the least, pet skills. Okay, so every time nahuhuli tayo ng pet, eh random yung level ng skills na makukuha niya. Pwedeng level one hanggang level ten. So for example, ako need ko ng five percent attack speed galing sa Orc Warrior. Eh level eight lang yung attack speed skill niya. Ngayon, eh gagamitan ko siya ng talent fruit para mariroll yung skill level. Saan makakakuha nun? Sa U F O shop. By the way, kung may alam pa kayong ibang source neto, ipa-comment na lang sa baba. So what I suggest, yung level seven talent fruits lang yung bibili natin. Para level seven pataas din yung magiging level ng skills niya. Pero dahil nga R N G yan, eh gagawin mo siya ng paulit-ulit. Kaya good luck mga bro. So yun. Sana nakatulong to mga tips na binanggit natin. Kaya kung meron pa kayong mga tanong or gustong malaman about sa game, eh wag na wag kayo mahihiyang mag-comment sa baba dahil susubukan natin sagutin lahat yan. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.